Eh, nakakaboring naman dito. Pambihirang buhay ito. Buti pa siguro, no? Anong, anong araw ngayon? Sabado? Punta ako doon sa Memorial Park. Baka mag maraming mag-jogging doon. Meron pang mga param, pariner. Baka magbigay sila ng konting pira ba? O ano ba? Mag, pagkain ba? Hindi naman daw madamot yung mga pariner. Baka magbigay. Punta na ako.
Hey man, what is your name?
Ito na. Yes or no lang alam kong in English.
No, i- is your name?
No. Yes.
Uh, can you eat this this one?
Yes.
And I'll give you. Oh, you can eat this one.
No.
Okay, uh, bye-bye.
Yes. Mga pariner. Buti sana kung alam kong salita nila. Kaso lang, yes or no lang alam ko eh. Hirap talagang walang pinag-aralan ba? Buti pa nag-aral ako. Dati nag-aral ako ng mabuti. Dati para makaintindi sana ako ng English. Hirap ng walang alam ba? Hirapan tayo sa tumang kalisod. Pero okay na, no? Ang bait nila, no? Mga pariner. Magbigay talaga. Kahit hindi tayo ng hingi. Kusang binigay, oh. Ang sarap pa naman. Saan kaya ang buto nito, no? Ang ganda siguro itanim itong buto nito, no? Ang sarap. Magantay lang muna ako dito. Baka may dadaan pa ulit. Nga. Baka pira na naman ang ibigay. Wala pa naman akong pira. Pero okay na to.
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey.
Ito na, may paparating. Pariner, mukhang mayaman. Ito na, magkapira na ako ngayon. Yes or no lang aking kapital.
Huwag mong subukan.
Yes or no lang pod kasi ang naibalaan akong kuan be. Ito na.
Hey, hey. You, come on, come on. Come on. What is your name?
No.
No! You don't have a name?
Please, no! No!
Yes.
Are you sure?
Yes.
Okay, you don't have a name. Come, can you fight me?
Yes!
Yes? Are you sure?
Yes!
Okay.
Hey!
Bumi Bumibili yata ka ng gulo eh.
Hey! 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 Hey, come back, come back! I'm not so tired. Just for fun only.
Bagora ko nakaupan. Eh! Yung talaga mahirap pag wala tayong alam sa English. Kala ko kapira na suntukan pala yung bumibili yata ng gulo yung tao na yun ba? Eh! Pagkakapuya. Eh! Sabi niya, kambak, kambak daw, kambak. Ikapoy na mga itag dinagan, paambak-ambakon pag yung tao. Sumpaya bang just for fun. Bag ora ta nagkaugpan, wa lang, wa lang ko kainom og tubig, tubig unta to ba?